Mga kadyang, good morning. Have a nice day. Mga kadyang, nandito tayo sa ikutan ngayon. Ay, mga suki natin. At suyurin na naman natin dito. Matagal na tayo hindi na naman umikot dito. Punta tayo dyan. Marami tayong nag-aantay na ano dyan, suki. Yan. <laughs> Suki na. Yan, suyurin na naman natin sila dyan. Ayan, banda dito. Ayan, mga punong kahoy. May bayabas already. Ayan, mga Wilkins natin nakuha. Ayan, mga bagong mga ano natin. Nakuha natin mga Wilkins. Ayan, so may mga 1.5 tayo. 1.5, mga cartoon. Ayan. Sana makapuno tayo dito. Yan, at samahan nyo kami. Yan, kasama ko yung runner ko, runner. Yan. Yan. Sa bakasyon. Kaya kailangan may runner tayo ngayon. <laughs> Yan, let's go. Tara, boy.
Ayaw mo na nito kaldero ko? Ayaw mo na niyan? Ang dami green. Hindi na kukuha ng green. Go away, go away, go away. 2, 4.
Sa pala yan. 50 ka. 50. Wala lang, wala. Iba ko naman ako. Kaliya ko ng tatlong na lang.
Pang kwenta. Meron pa? Wala na. Ayan, wala pa isang kilo. Gagawin natin isang kilo. 5. Last 50, 55.
Ayan, sama mo na yan.
Hindi, iba yan. Ibang kilo. Ibang kilo niya, ibang kilo. Oh, yan, 4.2.
Alam mo, ang isang araw kasi, gusto ko kasi ligpitin doon sa ano, kaya pati yung ano, hindi kita naantay.
4.2 yan, 4.2. Okay na ba, boy? 4.2 times 2. Ayan, 8.4. Gagawin ko ng 9 to, 9. Ito, 1.3. Ano yan, mga pliers. Hindi na kukuha ang pliers. Lagay mo na yung ano, calculator sa ano, para ito. 1, 2.3. Ayan, 2.3. Boy, dali mo na yan doon.
Binili mo ng
2. 31 lang. 31 lang, bossing. 31.
31 nga.
31 lang.
Ah, akala ko 34.
Ba, 31 talaga.
34. Okay na, na. Mabuti ka mo, hindi talaga nabasag eh.
Doon mo pala ilagay sa akin kung meron pa yung akin.
Bawasan natin bakal. Bawasan natin. Gulong, gulong, gulong ng palad.
Durabox pala yung kanya doon. Durabox.
Wala.
Lagi yun may ganyan. Saan niya nakukuha yan eh.
Dapat inom kayo lagi ng Coke.
Grabing cook no.
Kasi yung nabibili ng piso eh.
Pambutas. <laughs> Pambutas naman ng mga atay.
Hindi, ano.
1, 2, 3, 4, 5.
Ano yan eh.
10.
Zero sugar yan.
Ayan, hubog lang yan. Hubog dito na. 1, 2, 3, 4, 5, 10.
Hindi yata nag-ano siguro.
Lugi kay mga lugi. Ako mo. Dito na ako kuha. Ha? Hindi na ako kuha. Uy, Buboy, madami mo, madumi, madumi, Buboy. Madumi, wag mo kukunin, madumi.
Huwag yan! Oh!
Sabi muna natin dito. Ito, puro 1.5.
Dami ko. Hirap.
6, 10, 12, 14,
31. Ano ko mo? Okay, ang ganyan mo. Kinukuha ng mga tao. Plus 10.
Yan.
Plus 10 ulit. Dito, kaya ko. Plus 2 piso. Plus 11. Opo. Lumagpas na tayo. Ulitin natin. 95 plus 30 plus 23 plus 31 plus 10 Plus 10 ulit.
10 ulit. Dos.
Plus 2.
11.
Plus 11.
40.
Plus 40.
5.
Plus 5. 1. 257.
Dami mong kalakal. Oh! 257. Tama ka dyan.
Tama na daw.
Total natin to. Pakita mo si Madam. Ayan, ang suki natin. Daming kalakal eh. Oh, kaway, pakaway, pakaway, kaway. Kaway, yan. Oh, ayan, daming kalakal si Madam. Loaded na tayo. Ayan, oh. Ang dami na natin karga. Puno-puno na tayo. Ayan. Ayun. Sus, grabe.
Ito na
Lagit niyo ang init. <laughs>
anak mo. Andiyan na.
Ano na mo, tama na. 40. 45. 40. Ayan mga kadyang, ayan, pauwi na tayo. Ayan, grabe ang karga natin. <laughs> Sobra, sobra, sobra talaga ang karga natin mga kadyang. Ayan, sus, grabe. Sinurpresa tayo ng mga suki natin. Ayan, napakarami ng karga natin. Overloaded. Sige, bossing. Ayan. Ayan, overloaded ang karga natin. Ayan. Ayan, dami nating Wilkins. Ayan, mga upuan, langgana, ayan, electric fan. Mga Durabox. Ayan, mga lata, sari-sari, mga bakal sa loob. Mga 1.5. Ayan, mga karga natin, karton. Napakarami natin karton. Ayan. Ayan, Durabox. Ayan, mga washing machine. Ayan, may washing machine pa tayo. Ayan, mga kadyan, karga natin. Sus, grabe. Ayan, talagang sipag mag-ipon yung mga natin, suki natin. Ayan, <laughs> ayan, pauwi na tayo. Ayan, bye-bye na, bye-bye.
Thank you for watching mga kadyang.
God bless.
Please subscribe my YouTube channel. Please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.